Hi! Ito ang part 2 ng frozen foods na in-order ko sa Almere Pinoy Store. Napaka-social. Nasa styrofoam. Sus, ang ingay. Grabe! Kagabi ko lang siya in-order. Ang layo nun. Malayo yun dito sa place ko. Ibang klase talaga magmahal si Madam sa mga customer niya. Pero mo, oh, sobrang care nito. Naka-styrofoam. Ah, bongga! Yung nag-order ka kagabi ng frozen, kinabukasan, nasa iyo na. O, saan ka pa, di ba? Mag-order na kayo sa Almere Pinoy Store. Napakaganda ng balot. Grabe. Di ka magsisisi talaga mag-order ng paulit-ulit kay Madam. Pangatlong ano ko na to. Subok ko nang mag-order sa kanya. Pabongga ng pabongga. <laughs> Grabe oh. Pwede ko pa itong gamitin, tong styro na to. Grabe. So, ayan. Tignan ko kung anong laman ng... Wow! Mapapawaw ka talaga eh, oh. Ayusin natin. Ayan. Ito ang laman ng... Oh, di ba? May... Ano ba tawag dito? May yellow. As usual. Kagabi ko lang siya in order. Ibang klase talaga, oh. Kikiam. Pangalawang order ko na to kasi nasarapan ako. Pangatlong order ko na to, sorry. Nung pangalawang order ko, sabi ko, ang sarap naman. Kaya nag-order ako ulit. Isipin mo yun. Ito lang ang laman niya, pero bonggang-bongga yung lagayan. <laughs> Pangmayaman. Dalawang kikiam. At isang supot na saba. O, di ba? Saba. Whole steam saba bananas. Pangsahog ko to sa sabaw-sabaw. O, di ba? Ito lang laman, oh. <laughs> Pero bongga yung lagayan. Ibang klase. Pangmayaman ka talaga, Madam Ivy. Mga kapwa ko Pilipino dito sa Netherlands, order na kayo dun sa Almere Pinoy Store. Hindi ko siya pinapromote pero grabe, subok na. Ang ganda talaga. Ganda ng serbisyo po nila. Mayroon na naman akong ice. Okay, salamat. Bye!